Bago tayo magdasal, basahin natin ang Mateo 5:4. Mapapalad ang mga nagdadalamhati, sapagkat sila'y aaliwin. Kapatid, may nawala ka ba kamakailan lang? Isang mahal sa buhay, isang relasyon, isang trabaho, isang pangarap, isang pag-asang pinanghahawakan. Nakakaramdam ka ba ng malaking kalungkutan at kawalan na parang hindi na mawawala? Alam ko kung gaano kahirap ang pakiramdam na yan. Ang pagdadalamhati ay parte ng buhay natin bilang tao. Lahat tayo, sa iba't ibang punto ng ating buhay, ay nakakaranas ng pagkawala. At lahat tayo, sa iba't ibang paraan, ay nakakaramdam ng dalamhati. Pero kahit gaano kasakit ang pagdadalamhati, may mabuting balita para sa atin. Sa Mateo 5:4, sinabi ni Jesus, "Mapapalad ang mga nagdadalamhati, sapagkat sila'y aaliwin." Ang salitang mapapalad ay maaari ring isalin bilang masaya o pinagpala. Parang contradicting, di ba? Paano magiging masaya o pinagpala ang mga nagdadalamhati? Ang sagot ay nasa pangalawang part ng verse, sapagkat sila'y aaliwin. Ang dalamhati ay hindi ang end ng story. May darating na pag-alo. May darating na comfort. May darating na consolation. At sino ang mag-aalo sa atin? Walang iba kundi ang Diyos mismo, ang Diyos of all comfort, ang Diyos who heals the brokenhearted. Hindi sinasabi ni Jesus na masaya ang magdamdam. Hindi niya sinasabi na enjoyable ang makaramdam ng sakit. Pero sinasabi niya na pinagpala ang mga nagdadalamhati dahil may espesyal na comfort at grace ang Diyos na nakalaan para sa kanila. Kaya kung ikaw ay nagdadalamhati ngayon, huwag mong isipin na nag-iisa ka. Katabi mo ang Diyos. Naiintindihan niya ang iyong sakit at gagawin niya ang pangako niya na aliwin ka. Ngayon, sama-sama tayong manalangin. Mahal na Panginoon, sa umagang ito, lumapit ako sa iyo ng may pusong puno ng dalamhati at kalungkutan. Alam mo ang sakit na nararamdaman ko. Nakikita mo ang mga luha na bumabagsak mula sa aking mga mata. Naririnig mo ang mga paghikbi ko sa gitna ng gabi. Nararamdaman mo ang bigat ng aking puso.
Diyos ko, alam mong nawalan ako ng mahal sa buhay, relasyon, trabaho, pangarap, atbp. Hindi ko akalaing ganito kasakit. Hindi ko akalaing ganito kabigat ang mawawala siya ito sa akin. Minsan, parang hindi ko na kaya. Parang gusto ko na lang sumuko. Parang gusto ko na lang matulog at hindi na magising para hindi na ako makaramdam ng sakit. Panginoon, salamat sa iyong pangako sa Mateo 5:4 na mapapalad ang mga nagdadalamhati sapagkat sila'y aaliwin. Naniniwala ako na kaya mong i-fulfill ang pangakong ito, na kaya mong aliwin ako sa aking dalamhati, na kaya mong gawing bearable ang sakit na nararamdaman ko. At sa iyong sariling oras at way, gagaan din ito. Diyos ko, hinihiling ko ang iyong comfort na walang katulad. Hindi yung comfort na temporary lang. Hindi yung comfort na panandalian lang. Kundi yung comfort na deep at lasting. Yung comfort na kaya akong dalhin sa bawat araw, sa bawat oras, sa bawat minuto ng aking dalamhati. Panginoon, tulungan mo akong i-process ang aking grief ng maayos. Alam kong may iba't ibang stages ng grief: denial, anger, bargaining, depression, acceptance, at maaaring dumaan ako sa lahat ng ito o maaaring hindi linear ang journey ko. Tulungan mo akong maranasan ang bawat emosyon nang hindi ko itinatanggi o sinusuppress. Tulungan mo akong safe space ka para maibuhos ko sa iyo ang lahat ng aking nararamdaman. Diyos ko, tulungan mo akong humingi ng tulong kapag kailangan ko ito. Tulungan mo akong huwag itago ang aking grief, na huwag magpretend na okay ako kapag hindi naman talaga, na huwag isipin na dapat malakas ako palagi. Tulungan mo akong maging vulnerable at matuto na okay lang na umiyak, na malungkot, at na humingi ng suporta. Panginoon, bigyan mo ako ng mga taong makakaintindi sa akin at susuporta sa akin sa journey na ito. Mga taong hindi magju-judge sa akin o magbibigay ng unsolicited advice. Mga taong willing lang na makinig, na umiyak kasama ko, na yakapin ako, at na ipaalala sa akin na hindi ako nag-iisa. Gamitin mo sila bilang extension ng iyong arms at heart, bringing me your comfort through them. Diyos ko, tulungan mo akong manavigate ang mga araw na sobrang hirap. Yung mga special occasions, holidays, o anniversaries na lalo akong makakaramdam ng kawalan. Yung mga unexpected reminders na biglang bubulaga sa akin at magpapaiyak sa akin out of nowhere.
Yung mga gabi na hindi ako makatulog dahil sa lungkot. Sa mga panahong ito, lalo mong palakasin ang iyong presensya sa buhay ko. Panginoon, tulungan mo rin akong magpatuloy sa buhay. Hindi ko man makakalimutan ang nawala sa akin, tulungan mo akong matutunan na mamuhay sa new normal, na i-honor ang memory niya nito, pero hindi mabuhay sa nakaraan, na i-carry ang nawala sa akin sa puso ko habang ako ay lumalakad pa rin pasulong sa iyong plano para sa akin. Diyos ko, kung ang nawala sa akin ay isang mahal sa buhay, tulungan mo akong magpatuloy ng may pag-asa. Tulungan mo akong maniwala na hindi forever ang aming paghihiwalay. Na dahil sa iyong pangako ng eternal life through Jesus Christ, magkikita pa rin kami balang araw. At ang pag-asa na ito ay magbibigay sa akin ng comfort sa gitna ng kawalan. Panginoon, tulungan mo akong huwag magalit sa iyo. Minsan, ang natural na tendency ay sisihin kita. Tanungin kung bakit mo hinayaan ito. Magalit sa iyo dahil hindi mo pinigilan. Pero tulungan mo akong makita na hindi ka ang cause ng aking pain, na hindi mo kagustuhan ang aking sakit, at na kahit hindi ko maintindihan, may purpose ka pa rin sa lahat ng nangyayari. Diyos ko, kung may regrets ako o guilt feelings tungkol sa nawala sa akin, tulungan mo akong ma-release ang mga ito sa iyo. Kung may mga salitang hindi ko nasabi, mga actions na hindi ko nagawa, o mga opportunities na hindi ko nakuha kasama ang nawala sa akin, tulungan mo akong ma-accept na wala na akong magagawa para palitan ang nakaraan. Tulungan mo akong matutunang patawarin ang sarili ko at mag-move forward. Panginoon, tulungan mo rin akong makita na ang grief ay hindi sign ng weakness, kundi expression ng love. Na ang reason kung bakit ako nagdadalamhati ay dahil minahal ko ng sobra ang nawala sa akin. At na ang capacity kong maramdaman ang ganitong kalaking pain ay reflection din ng capacity kong magmahal. At for that, I can be grateful, even in the midst of sorrow. Diyos ko, tulungan mo akong makita ang growth opportunities sa grief journey na ito. Na sa kabila ng sakit, may mga lessons akong matututunan, may deeper compassion na may develop, at may mas malalim na understanding tungkol sa iyo at sa buhay.
tulungan mo akong matransform ng grief, not just to survive it. Panginoon, tulungan mo yo akong magpatuloy sa pag-asang balang araw, lilipas din ang sakit na ito. Hindi man completely mawawala, pero mas madali nang mababata. Ang mga masasayang memories ay mas matimbang na sa pain of absence. At ang iyong healing ay mas complete na sa aking buhay. Tulungan mo akong maniwala na darating din ang araw na yun. Diyos ko, bigyan mo ako ng grasya para sa bawat araw. Hindi ko kailangang ma-figure out kung paano ko malalampasan ang buong grief journey ko. I just need enough grace for today, enough strength, enough comfort, enough hope to make it through the next 24 hours. At bukas, I'll ask for grace again. One day at a time. Panginoon, salamat sa iyong pangako na malapit ka sa mga may bagbag na puso. Awit 34:18. Salamat na hindi mo ako iniiwanan sa aking pinakamadilim na mga araw. Salamat na dinadala mo ako kapag hindi ko na kaya. Salamat na inaalala mo ang bawat luha ko at inilalagay ang mga ito sa iyong bote. Awit 56:8. Diyos ko, sa ngalan ni Jesus, alisin mo po ang sakit ng aking pagkawala. Bawasan mo ang bigat sa aking puso. Tulungan mo akong mag-move forward ng may hope at meaning. At patuloy na i-experience ang iyong pagmamahal at presensya araw-araw kahit sa gitna ng aking dalamhati. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung tumimo sa iyong puso ang dasal na ito, itype mo lang Amen. Dalangin ko na ang bawat pagpapala sa dasal na ito ay mapasa iyo sa pangalan ni Jesus. Kung gusto mong ipanalangin ka namin, ipaalam mo lang sa comment section. Pagpalain ka ng Panginoon sa iyong journey of grief. Remember, blessed are those who mourn, for they will be comforted.